Good evening po sa inyong lahat, mga Starkada. Ayan, M1 Star DannyTV. Guys, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, ayan, do subscribe na po. Andyan ang subscribe button at huwag mo rin kalimutang i-hit yung bell icon para lagi ka pong mabigyan ng update ni YouTube. <laughs> And for today's video guys, yung continuation po ng Eureka Blender. Siyempre, di ba, na-unboxing po natin yun din. Siyempre, yung testing kung talagang matibay itong blender na to, eh siyempre, mag-blender tayo ng cucumber. In Tagalog, pipino. <laughs> Ito. And then, meron tayong ilalagay na orange juice. Ayan, try nyo to. Masarap to guys. At saka, siyempre, ilagyan natin ng kondensada. Jersey, baka naman.
Paano masabi?
Siyempre, meron tayong cracked ice. Mingming! Wow. Gulo tong mga mingming yaw dito. Ayan. So, ready na. So, bago po natin umpisahan yan ay panoorin muna ang maikling intro. So, ito na, Starkada. Ayan, naka-ready na po yung blender Eureka. Ayan. Without further ado, umpisa na po natin. Eureka, titisting ka kung matibay ka talaga. <laughs> Ayan, kasi first time ko magkaroon ng Eureka Blender. Actually, meron akong blender sa probinsya. Nabili ko sa HMR. Alam mo, yung mga surplus na mga imported. Almost 12 years na siya. Gumagana pa rin. Nakalimutan ko kung anong brand yun, pero ano, Australia. Galing Australia. Malaki siya na blender. Pang heavy duty. So ito ay ano, local brand lang. Pero matitesting natin ngayon kung itong ginawa nating crack ice is madudurog niya, mapipino niya. So let's see.
Di totoo yan.
Lagay muna natin to.
Ayan. Ice, ice baby. Imigoy! Lika, commercial ka muna dito. Dali. Lika. Dali. Commercial muna. <laughs> Tinatawag ko yung kuting. Goy! Lagyan muna natin. Durugin muna natin. Lagay muna natin to. Diba? Lagay natin tong orange
Oh my God! Wow!
muna. Orange juice para matunaw. Try nyo to guys, masarap. Migoy, gusto mo ba to, Migoy? Ayan. So, pwede natin ilagay yung, dahan-dahan natin ilagay itong pipino, cucumber, at pinagsamang orange juice,
Paano masabi?
fiber and vitamin C.
Takot sila. Mabasag. Ay, squirrel. Takot ka.
Mimigoy, natakot sila sa blender. Mga kuting. Lagay.
Then, sunod natin tong condense. Jersey kondensada. Jersey. Baka naman magbigay ka ng jersey.
Di totoo yan.
Kalahati lang to kasi pag yung buo ay matamis na masyado. So gawin nyo to guys sa bahay ninyo, fiber with vitamin C. Tama na siguro to. Lagyan pa natin ng yelo kasi baka masyadong matamis. Pagkatapos to, siyempre, iinumin namin ni Chorbalog. Ayan, oh. Well done na guys. Pino na yan. Oh. Maasahan to si Eureka. Pwedeng gawin negosyo to. Oh. Shake, shake, baby shake. <laughs> Di ba, Chorbalog? Approve ka ba doon?
Yes, churbalog.
So, titikman na natin.
Masarap yan pag summer, churbalog.
Sarap talaga to pag summer.
Hindi nasira yung ano mo yan, churbalog, yung gatas.
Ha?
Hindi nasira.
Hindi. Pag isang gabi lang. Kasi kinagabihan lang. So, ayun na, Starkada. Tapos na po tayong nag-blender ng cucumber or pipino with orange juice. At may, siyempre, may kondensada para perfect yung lasa. So, ito na. Titikman na natin yung shake, shake cucumber. Ayan o.
Fiber with vitamin C.
Oh my God! Wow!
Panalo guys, sarap. So, quality. Si Eureka, maasahan po natin sa pagdating sa paggawa ng shake. Ayan. So, na-testing po natin yung kanyang kalidad. So, hanggang dito na lamang, Starkada. Ayan. Until next time. Ayan. Kaya huwag mong kalimutang mag-subscribe kay M1 Star Danny TV. Andyan po ang subscribe button. Pakihit na po yung bell icon para lagi ka pong mabigyan ng update ni YouTube pag may bago akong video na i-upload. Gaya po nito. Ayan. So, thank you so much. Keep on smiling and keep on shining. Bye-bye and God bless all.